Hello, hello, hello. Maayong buntag kaninyong tanan. Mao ni ang akong lugar diri sa Germany. Time check, alas 6:20 karon sa buntag. Nya, wala kay sakyanan ron kay holiday man ron, October 3. Nag-fog ang gawas, uy, tugnaw kay sa tanan. Akong balay duol kayo park. Diha, ang laayon ka diri sa imong kwarto, oh. Ari din kagawas, naay park. Ang tindahan namo unahan po dito sa park. Mga 3 minutes walk ra. So, diri lang sa tama na tong video. See you in my next vlog. Bye-bye!